Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali po sa inyo mga kaagapay. Ako po si Brian De La Cruz na napapakinggan dito sa himpilan ng 702 DZAS, FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Kayo po ay nakatutok sa programang Patok kung saan mga kaagapay, usapang negosyante. Kahit po ngayon ay Sabado de Gloria, nawa kaagapay, pagpulutan po natin ito ng inspirations and dedication para po sa mga kababayan at mga kabataan po na nais pasukin ang isa na naman pong negosyo na patungkol sa sining. At alam naman po natin na ang paggawa po ng mga obra, mga paggawa po ng mga iba't iba sa pamamagitan po ng malikhaing kamay. Yan po ang sekreto ng ating kaagapay na isang negosyante at kabataan mga kaagapay. Kaya naman sa pagkakataon na to, hindi ko na po palalagpasin. Mga kaagapay, isang beses na rin po namin siyang nakasama dito sa programang Patok. Kaya naman babalik-balikan natin ang kanyang istorya. Kasama ko na po si Mr. Anthony Legaspi Mancao, ang owner po ng ALM Bayong Collection. Magandang magandang tanghali po sa inyo, Sir Anthony.
Hello, magandang araw din po sa lahat and maraming salamat sa mga taong sumusuporta and sa lahat po ng mga nanonood sa FEBC and yun, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, thank you so much, sir, sa muling pagbabalik niyo po dito po sa programang Patok na kung saan ngayon po ibibida ulit natin ang iyong negosyo na talaga namang kolehiyo ka pa lang.
Yes.
Yun nga, di ba? Nakita ko ilan sa mga research sa'yo ay kolehiyo ka pa lang, sinimula mo na yung ganitong uri ng negosyo. Sige nga, sir, balikan natin. Maaari ko bang malaman, sir, kung bakit po kayo nagsimula sa ganitong uri ng negosyo? Lalo na ito ay isang bayong.
Actually, nag-start siya, yun nga nag-aaral pa ako.
Mhm.
College pa ako. Kasi ngayon graduate na ako eh. So, syempre sa tulong din ng mga bags na to, yun, talagang nakatulong din siya sa akin.
<laughs> Mhm.
Ayun, nag-start siya pandemic pa.
Mhm.
Parang year 2021 siya. Tapos, inumpisahan ko to, parang ano lang din eh, siguro parang blessing in disguise, maybe.
Mhm.
Kasi hindi ko talaga plan mag-business at that time kasi nga nag-aaral pa ako.
Mhm, mhm, mhm.
So parang naisipan ko lang mag-paint kasi bata pa ako, nagpe-paint na talaga ako eh. And then part na rin talaga ng course ko yung, yun kasi fine arts eh.
Mhm. Pagpipinta as a fine arts student.
Fine arts.
Mhm.
So that time kasi online pa, ganyan.
Mhm.
Tas, so parang usually ang mga prof, nagbibigay lang sila ng mga, yes, mga homework, something like that, ganyan.
Assignment. <laughs> Mga projects dahil online. Mhm.
Tapos, yun, marami pang time sa bahay. Tapos nung time kasi hindi pa masyadong pwede lumabas ng bahay eh.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
So yun, ginagawa ko siyang libangan. Yan, that's the right term, libangan na mag-paint sa bayong and then Naisipan ko lang siya mag-paint sa bayong actually.
Mhm, mhm.
Yun nga kasi hindi ko talaga plan na mag-ano eh, mag-business pa eh.
Mhm, mhm.
So parang hindi ko alam kung bakit naisipan ko rin mag-paint sa bayong.
Mhm.
Tapos nung nakagawa na ako ng isang, kumbaga isang product. Yan, nag-start ako mag-post sa Facebook, ganyan.
Mhm.
Tapos yun nga, parang akala nila business ko siya.
Hmm, okey, okey.
Ganyan. Tapos akala nila nagbebenta ako, ganyan, ganyan.
Mhm, mhm.
Tapos yun na, nag-start na may nag-inquire sa akin, may nag-start na yung mga message sa Facebook, PM, PM, ganyan.
Mhm, mhm, mhm.
Tapos, nakita ko yung opportunity, may mga order kasi, ganyan. Parang na nakakatuwa rin. Sarap sa feeling kasi may mga tao nakaka-appreciate dun sa gawa mo.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Tapos, nag-start ako mag-post sa mga groups. Nag-join ako ng mga groups sa Facebook.
Oh, groups. Mhm, mhm.
So, napakalaki talaga ng tulong ng social media sa atin.
Mhm.
Yun, nag-start ako mag-share sa groups ng mga ginawa ko.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Tapos, hanggang sa isang araw, parang mga 1 month or mga weeks pa lang siya,
Mhm, mhm.
may nag-ano sa akin, may nag-message sa akin sa Facebook na from tourism ng Bulacan.
Oh.
Tourism ng Bulacan, and then in-encourage nila ako to join sa mga ang tawag dito, mga seminars sa mga parang mga nagbi-business.
Mhm. Mhm, mhm.
Tapos in-encourage nila ako na mag-join, na sumali kasi parang may potential nga daw yung product. So nakikita nila yung potential.
Mhm.
Tapos yun, feature nila ako sa page. Tapos parang doon lalong dumami yung supporters, something ganyan.
Mhm. Mhm, mhm.
Tapos yun na, doon na namin tinuloy-tuloy kung ano yung
At saka ano 'no, dun ka nagkaroon ng malaking ideya na yung passion pala puwedeng turn into business, mhm.
yes.
And ang nakita ko dito sir 'no, bale sabi mo nga, sinubukan ano, tinawagan ka ng tourism ng Bulacan. So, eto yung indikasyon na, wala, puwede kong pagkakitaan yung negosyo ko, ay puwede kong pagkakitaan yung talento ko, yung husay ko sa pagpipinta.
Mm.
So, kailan mo sir masasabi na, "Ay, ginawa ko na siyang negosyo." Eto ba sir, itong mga bayong ba na nakikita natin, yung mismo bang bayong gawa niyo din 'to at the same time?
Yung bayong meron din kaming gumagawa, pero meron din nagsusupply sa amin.
Mhm. Mhm, mhm.
Ganyan. So, depende na lang kung maraming maraming labas.
Mhm, mhm.
So, yun, kumukuha kami ng mga iba pang mga suppliers para mas mabilis.
Mhm, so
Kasi as of the moment kasi or at that time kasi, hindi pa talaga namin kaya mag-produce kasi nga parang zero knowledge kami.
Mhm, mhm. Kung paano magsisimula at all, mhm.
Mm.
And then 'di ba sir, sinabi mo nga din college student, 2021 or 2020 mo binalik-balikan. So, ano 'to parang kasi ang pagkakaalam natin ikaw din ang nagpipinta nito, one by one mong pinipinta. So, ano yung mga inspirasyon mo doon na habang nagpipinta ka ng mga 'to?
Mm. Inspiration ko, Actually, yung mga piece kasi na ginagawa ko, mga masterpiece, parang yung isa sa mga inspiration ko rin kasi yung mga tao eh.
Oh.
Mga tao kung ano yung taste ba nila.
Okay.
Yan, parang yun yung naging ano ko, naging idea ko or yun yung pinag-isipan ko kung ito ba magugustuhan nila, magiging marketable ba to, something ganyan. So, yung design talaga nagmamatter din.
Yeah, oo, kasi alam niyo mga kaagapay, no, sa mga nakikinig po sa kani-kanilang radyo, inaanyayahan ko po kayo na pwede po kayo mag-switch sa Facebook upang makita niyo po yung itsura, yung mga larawan at ganda ng bayong. Ito mga kaagapay, kasi pag sinabi nating bayong, pangpalengke, pag sinabing bayong, pang-istakan ng ganito, ganyang isda, mga kangkong, at wala namang masama doon. Pero bakit po sa lahat ang produktong naisip niyo, sir, bayong? Eh, pwede namang iba't ibang uri ng ano. Pero ano bang meron sa bayong na wala sa nakita mong ibang produkto nating mga Pinoy?
Kasi yung bayong, yun nga, part na ng kultura ng Pilipino yan. And kung saan-saan tayo nakakakita niyan. Gusto ko lang din na bigyan ng pansin at i-emphasize din sa mga tao na baka kasi may mga bagay na nakikita natin sa paligid natin na wala nang halaga.
Tama.
May mga bagay na hindi natin napapansin masyado. So, naging inspiration ko din to, yung paggawa ng bayong para din mamulat sa mga tao at mga kabataan na wag natin ismulin yung mga bagay na parang small sa paningin natin. Kasi hindi natin alam yung mga small things na nakikita natin sa pananaw natin na talagang maliit o mababa.
Tama.
Yun pa yung magbibigay sa atin ng opportunity to grow.
Yeah. At ito mga kaagapay, no? So, sir, ilang taon ka nun yung 2021?
22?
Oh, di ba? 22 years old, no? So, mga kaagapay, sa pagkakataon na yun, 22 anyos. So, ikaw ba, marahil ikaw siguro pwede mong tapusin yung ang pag-aaral mo. Ikaw, madami kang iniisip yung mga panahon ng 2021. Pero, madami nga nagsasabi, no, na naging blessing sa kanila ang pandemya dahil naipursue nila yung gusto nila sa buhay. And at the same time, nakita natin, sir, na sa paglipas ng taon, ngayon po ay 2024, pwede ko ba, sir, tanungin kung magkano ka nagsimula at magkano na ba ang kinikita ng isang Anthony?
Nag-start ako sa puhunan. 5,000 pesos.
<laughs>
<laughs> Tapos bumili lang ako nun ng paisa-isa. Parang bumili ako ng accessories, ng ganito ganyan. Tapos inuna ko muna yung mga order kasi that time kasi pailan-ilan pa lang naman yung order eh. Yun, nag-start ako ng 5,000. Tapos, hindi ko na <laughs>
<chuckles> Ay, diba? Ay, ilan digits na lang, sir. Sige, ilan digits ba?
Depende eh. Siyempre, ano eh, ang tawag niyan, hindi naman lagi Pasko.
Oo. So, more on 5 digits.
Yes.
So, 5 digits mga kaagap.
5 to 6, yan. Hanggang, as of now, as of the moment.
5 to 6 siya. At ang mahalaga dito, sir, no, ikaw ay I mean, 24 ka na ba or 25? Diba?
25 na, sir.
25 years old, mga kaagapay. So, dito natin masasabi na Hindi talaga siya sa larangan ng edad, hindi siya sa larangan kung gaano ka ka-mature sa isang negosyo, kundi yung dedikasyon at yung puso mo sa isang pagnenegosyo.
Correct.
Sige sir, ang tanong ko naman sa inyo, di ba sir, karamihan po yung mga kabataan ngayon at mga ilang young professionals, sabi nila, hindi, mahalaga daw ang diskarte kaya sa diploma. At yung iba naman, diploma at diskarte. Naniniwala ka ba sir na basihan sa pagiging isang negosyante na nakatapos ka ng pag-aaral o hindi?
Hindi basehan, pero malaki yung tulong.
Mhm. Mhm.
Malaki yung tulong kasi iba rin kasi yung nakapagtapos ka ng pag-aaral, eh.
Mhm.
Kasi yan yung magbibigay din sa'yo ng way, eh, para makapag-isip ka kung kasi siyempre experience din yan, eh. Yung pag-aaral maraming tinuturo sa atin yan, eh.
Mhm. Mhm.
Maraming pagsubok na matututunan natin and then eventually yung mga learnings na yun ma-apply natin yan, eh.
Mhm.
Kahit saan tayo pumunta, eh, kasi bitbit natin yan kasi naaral natin yan, eh.
Mhm.
So, for me, may mga tao na sobrang proud din ako kasi hindi man nakapagtapos ng pag-aaral, eh, talagang naging madiskarte at talaga naman talagang nag-success in life.
Tama.
Pero wag din sana natin balewalain yung pag-aaral kasi yung pag-aaral malaking tulong yan, eh.
Mhm, mhm.
Malaking factor yan na alam mo yun, sa'yo yun, eh. At saka maipagmamalaki mo yun sa tao na ito yung pinaghirapan ko, eto ako ngayon.
Mhm. Mhm. At saka naniniwala ako na pag-aaral kailanman ay hindi mananakaw kahit kanino man.
Yes.
Ito yung isang bagay na kahit ilang beses kunin sa'yo, pero hindi yan mananakaw dahil yan ay nilaanan mo ng taon, nilaanan mo ng panahon, at syempre ng dedikasyon.
Hindi.
Syempre, hindi natin isinasantabi yung mga kaagapay natin na talaga naman ang puhunan ay diskarte at tiyaga sa buhay.
Yes.
Kaya naman madami din tayo mga kababayan na may negosyo kahit hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Sabi nga nila, di ba, na ang talagang ano to, yung karanasan na magtuturo sa'yo ng pagkakataon upang malaman mo yung malalaman mo sa buong buhay mo bilang isang negosyante.
Mm.
Sige sir, ang tanong ko naman this time, syempre, pandemya. Alam natin na ang pandemya, madami siyang isinarado na industriya. Kami kahit sa media, sa entertainment, sa mga negosyo, sa pagkain, at marami pang iba. Ang tanong ko sa iyo, sir, ano yung pagsubok na hinarap mo? Siyempre, hindi naman pwedeng excuse na, ay, ano pa lang kasi, bago pa lang. Pero sir, ano yung pagsubok na talagang nag-hit sa'yo habang itinatayo mo tong iyong negosyo na ALM?
Siyempre yung capital, number one talaga yun kasi nga hindi naman hindi ako ready, eh.
Mhm. Mhm.
Hindi ako prepared, hindi ako financially prepared kasi nga hindi naman talaga pinlano.
Mhm.
Hindi naman talaga inano yan, eh, kumbaga yung, "Uy, mag-business tayo, mag ganito, ganito, ganyan, mag-ipon tayo ng ganito."
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Walang gano'n, eh.
Mhm, mhm.
So, I think yun talaga yung pinaka naging main problem talaga namin para paano mapo-provide yung, yung mga expenses na gagamitin sa mga products.
Mhm. Mhm.
Pero parang yun nga, as time pass by, na naka-encounter ako, may mga na-meet akong tao na mga kagaya ko na nag-i-start din, and then or yung mga kasama ko sa mga fairs na nag-grow na rin, nag-success na.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Doon ko rin natutunan na kapag pala nag-business ka, nagkaroon ka ng orders, tas wala kang capital, ito daw technique.
Mhm.
Kapag wala kang may pang-produce ng product mo, ang gawin mo, hingi ka ng <laughs> down payment sa customer.
Amen. <laughs> Oo, oo.
Tapos yun, hingi ka ng down payment sa customer, and then yung ida-down nila, yun ay pambili mo para ma-provide mo yung mga needs sa product.
Hmm. Mhm, mhm. At nakita naman natin yung indikasyon. Gano'n talaga 'no, sa negosyo talaga kailangan mong alamin kung paano yung laro ng negosyo mo. Kasi hindi mo alam kung kailan ka malulugi, hindi mo alam kung kailan ka papatok. Pero sabi nga nila, ang negosyo talaga ay negosyo. Kailangan mong malaman kung ano yung trending sa panahon ngayon.
Yes.
Sir 'no, ilan din sa nakita ko sa social media mo ay mga estudyante yung mga nagpipinta sa'yo at siyempre, kung di ako nagkakamali, galing din dun sa eskuwelahan mo. So, sir, gaano kasarap sa feeling na nakakatulong ka sa kapwa mo estudyante nung ikaw yung estudyante noon at ngayon ikaw na yung nagbibigay ng oportunidad sa mga estudyante ngayon?
Minsan ano eh, di, parang minsan nagda-doubt pa ako sa sarili ko na parang, talaga ba?
<laughs> Mm, mhm.
<laughs> Parang ganun. Parang totoo ba? Ganun, ganun. Tas meron din kami kasi before na tinanggap ng mga OJT students. Yun nga, from school namin sa East Manila.
Mhm, mhm.
And then, student ako that time. Tapos, sa akin din sila pumapasok. Tapos parang minsan parang nakakatuwa rin. Kasi parang nagbibigay ka ng daan sa kanila na opportunity na makasurvive din kung ano may mga requirements na needs nila sa school.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. Hmm.
Yun sir, masaya kasi nga nakakapagbigay tayo ng inspirasyon din sa iba.
At saka sir 'no, iba talaga yung tulong na ginagawa niyo kasi dun sa mga estudyante nga, so bale sir, 'pag ba meron nag-apply, kukunin mo? <laughs>
Depende sir.
Depende ngayon, depende ngayon. Pero yun sir 'no. Ngayon sir, ang tanong ko naman is bakit ALM? Kung di ako ALM Bayong Collection and Handicraft. Bakit ganun yung uri ng pangalan na ginawa mo?
Kasi nung time actually yung nabuo yung ALM, nung time kasagsagan ng pandemic pa nga nung nag-start ako.
Mhm, mhm, mhm.
Kasi doon umabot sa point na may artista, celebrity in the Philippines na nag-umano sa amin, nag-contact sa amin, and then Nakakahiya naman na ibigay yung bag na walang label.
Oh. Mhm, mhm. Walang brand. Ah, so wala pang brand nung una.
Wala pa po talaga. Ang lagayan nun talaga parang mga paper bag lang, <laughs> mga ganun.
<laughs> Mhm.
Kasi wala pa, eh, wala pang mga permit, something ganito ganyan.
Mhm, mhm.
Wala pa talaga, as in zero.
Mhm.
So, nag-isip kami, kasama yung family, something ganyan, mga friends na, ano kayang pwedeng magandang pangalan, ganyan.
Mhm. Mhm, mhm.
Eh, since nag-start ako sa pagpipaint sa bayong, yun na lang yung kinuha ko na then yung ALM, galing siya sa full name ko, which is Anthony Legaspi.
Mhm. Yung initial mo so mhm.
Yes. Ayun, sir. Tapos yun nga, dun siya nabuo. Kaya ginawa na lang din namin siya na pangalan para naman maging presentable sa <laughs> pagdating sa.
Oo. And at the same time ngayon trending na siya. Kaya sir, kung di po ako nagkakamali 'no, ang laki ng tulong sa'yo ng social media. And mga kaagapay 'no, kung pupuntahan niyo yung mismong page ni sir and yung cover nun is mga ilang artista at beauty queens na yung umorder kay Sir Anthony ng mga bayong.
Yes.
Kaya naman masasabi natin na <laughs> quality yun na mga sinaserve mo. Ngayon sir, syempre, punta tayo dito sa harapan natin. Yun mga kaagapay no, kung ikaw ay bagong tune in lang dito sa 702 DZAS, hinihikayat ko na pwede kang mag-switch muna sa Facebook upang makita mo yung ganda ng mga bayong at hindi lang ito yung normal na bayong na nakita. Sige sir, sa part na to sir, ano po ba yung tawag na dito sa, ano po ba yung tawag dito sa bag na to?
Ang tawag namin dyan na sling bag, yun, then usual lang din naman.
Mhm, mhm, mhm.
This is hand-painted na sling bags.
Mhm.
And then this is good for men and women. Parang unisex style naman kasi siya.
Mhm. Mhm, mhm.
So, yun.
So, bale sir dito, ilang araw mo itong ipinipinta?
Oras lang naman, sir.
Ay, wow. Oras lang naman.
Oh.
Ilang oras to? Ilang oras?
Siguro mga 1 to 2.
1 to 2 hours. Yung mga dip,
Pero depende po talaga. Pero ito, parang ginawa ko to ng mga more than 1 hour. Like, oh, yun nga, mga 1 to 2 hours.
ano yung parang it's a imagination na gusto mo lang?
Imagination.
Mhm. At magkano sir nagkakahalaga yung bawat isa nito?
Yung range namin dyan, sir, is starting niya from 650 to 850.
Mhm. So may mas malaki pang sizes dito?
Yung labas namin sa market, wala pong mas malaki dyan. Maliban na lang po kung i-request yun ng customer.
Mhm. Ah, so pwede rin magpa-customize.
Yes po.
Mhm, mhm. And ito naman, sige sir, isa-isahin natin. Yung mga kaagapay no, sa pagkakataon na to, kukuha tayo ng mga bayong. Ito sir, etong bayong na to, etong mga kaagapay, yung hawak ko na bayong ngayon ay may gold na parang metallic something at meron pang mga crystals. Ay, may mga tawag ba kayo sa mga bayong niyo, sir?
Ang tawag lang naman dyan is metallic beaded bayong.
Metallic, beaded. Mhm.
Mm.
Sa pag ganito sir, pag ganitong mga klase, kasi mga kaagapay, kung makikita nyo yung mga detalye, is talagang Ano siya, detalyado. Ngayon sir, magkano yung ganitong uri ng bayong na meron pang parang, ang tawag dito, wood handles?
Wood handles. Yung range namin dyan, sir, is nasa 1.5.
1,500.
Yes.
Dahil dito sa mga metallic something.
Accessories. Depende po talaga yan sa ikakabit ng mga accessories.
Oh, So ibig sabihin sir, yung sinasabi mo na 1,500, pwede pa siyang bumaba.
Yes.
So depende dun sa disenyo.
Depende po sa design.
And eto naman sir.
Depende rin po sa size ng bayong.
Oh, so may mga sizes. Sige sir, ano yung mga size nyo?
Meron kaming medium, small, medium to XL. Pero may mas bigger pa doon.
2XL.
Depende na lang po talaga sa.
<chuckles> So talaga sa mga bibili. Eto sir, eto tong bayong na to, na hawak-hawak ko na kulay dilaw.
That's hand-painted bayong and then hand-painted po talaga siya. So, that's waterproof paint and then yun nga, may zipper, may lining sa loob para mas maging anong tawag, mas maging ano siya, yung safe sa mga gamit.
Oh. So magkano to ulit again sir?
Ang range namin sa mga hand-painted bags is 850 to 1,500.
Oh, grabe, ang gaganda din. And at the same time sir, meron pa ako nakita somewhere dyan. Ayan sir, yun na dyan po sa gilid nyo. Ayan sir.
Ito, sir.
Ayan sir, ayan, kortina ba yun? <laughs> Pero sir, magkano yan? Magkano yung ganyan naman na mga
Yung range namin dito is nasa 1,000 to 1,300. Depende na lang sa size ng bag.
talaga sa size nagko-compare.
Opo.
And at the same time sir, di ba sir, sabi nyo nga po is negosyo ka na. And ilan sir sa mga post mo sa social media ay matatagpuan ka na rin sa mall. Sir, gaano kasarap? Pero sige sir, kwento mo muna. Paano ka naman sir nagkaroon ng opportunity na magkaroon na ng isang stall o sabihin natin ng isang parte sa isang mall?
Yun, nag-start yon nung time nga na na-invite ako ng Bulacan Tourism, the PCEDO, yung government ng Bulacan, na nag-help sa mga MSMEs na magkaroon ng kaalaman pa at mas mag-grow na yung business.
Yes.
Ayan. Nagkaroon kami ng first ever trade fair ko in Robinson's Place, Manila. Year 2021 yun, parang nasa 2 to 3 months kami at that time nung nakilala siya, nung na-feature, something ganun.
Wow. Yung boom talaga.
Tapos, after nung mag Robinson's Place kami sa Malolos, nag-jump kami sa Resorts World Manila, sa Araneta City, Cubao, Mall of Asia. Iba't ibang malls na rin yung napanggalingan namin. Masarap sa feeling kasi may mga invitations na hindi naman kami yung lumalapit. Kumbaga sila yung nagbibigay sa amin ng oportunidad para makapag-display sa mall. So masarap sa feeling kasi nakikita nila yung siguro yung ganda, <laughs> yung nakikita nila yung potential, and then at the same time this is local products na dapat talagang binibigyan ng pansin at binibigyan ng yun nga, yung oportunidad para makilala hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa makilala tayo.
Yeah. Mhm. So sir, nakapag-export ka na din sa ibang bansa?
Marami na, sir. Marami na po.
Oh, so gaano na po ba ano po ba yung <chuckles> recent na bansang napuntahan ng ALM?
Hindi ko maano, pero kasi madami. Europe, sir, siguro pinakamalayo.
Oh, so mhm.
Maraming bansa po talaga.
Siyempre sir, alam naman natin na ang sarap sa feeling talaga na magkaroon ng isang negosyo na talagang kinilala, na tinanyag na. Pero sir, sa pagkakataon na 'to, maliit lang yung oras natin. Ano ba sir ang tulong ng social media at gaano siya kagandang gamitin lalo na sa isang negosyo?
Ang maganda kasi sa social media, kahit nasa bahay ka, yung product mo kung saan-saan mapupunta.
Mhm.
So, yung kahit nandyan ka lang, pag pinicturan mo yan, shinare mo ng shinare sa mga groups, international groups, local groups, tapos may mga mag-share pa dyan ng mga ibang mga tao.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
So, mabilis mag-spread yung products mo, yung brand mo. So, for me talaga napakalaking tulong talaga ng social media kasi unang-una, dyan ako nag-grow eh. Dyan nakilala yung product ko.
Yes.
So, until now, gumagamit pa rin kami ng social media ads para ma-promote pa rin yung local brands namin.
Mhm, mhm, mhm. At saka makilala at matanyag. Totoo nga yun sir na talaga yung mga teknolohiya ngayon kapag ginamitan natin ng talino, kapag ginamitan natin ng tamang karunungan, malayo yung maaabot ng mga negosyo mo. At the same time, hindi lang malayo, eh, kundi patungkol 'to doon sa kung ano yung kakayahan ng mga business natin ngayon. Lalo na 'to mga kaagapay, it's a Filipino brand na dapat natin tanyagin at kilalanin, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba pang panig ng mundo. Sige sir, maliit lang yung oras natin pero ang tanong ko sa'yo, paano ba maging patok ang isang negosyo?
Dedication, number one.
Mhm.
Dedication, yung passion mo. Kasi, for me, dedication and passion. Kasi, kung wala kang dedication, kahit may passion ka, baliwala rin. Ngayon, kung may dedication ka, pero kulang ka sa passion, parang wala rin. For me, dapat may dedication ka na, may passion ka pa, para kapag ka pinagsama mo yan, mas magiging maganda yung magiging outcome niya.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. And at the same time sir, ano yung payo mo sa mga kabataang tulad mo na ginamit yung kanilang talino, yung kanilang husay sa pagkakaroon ng obra maestra na magsisimula ng negosyo?
Sa akin, keep on dreaming. And then, sabi ko nga sa sarili ko palagi, hanggat, kasi yung buhay, up and down, sabi ko, hanggat may tao na naniniwala sa kakayahan ko, ipagpapatuloy ko kung ano yung nasimulan ko.
Mhm.
And of course, my family, one of my inspiration, and inspiration ko rin yung mga tao na talagang nararamdaman ko yung suporta. Na parang dapat, parang keep on innovating.
Mhm, mhm.
Yan, kasi nga, dyan tayo mas makikilala pa eh.
Mhm.
So for me, sa mga tao na nangangarap din at gusto magkaroon ng business, Yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, dedication and passion. Number one, dapat yan nasa isip at puso natin. And of course, yung trial sa buhay, that's okay.
Amen.
Hindi mawawala yung trial sa buhay natin. And sabi nga nila, parang yung it doesn't matter if how many times you fall.
Yes.
Kasi what matters most is that you rise every time you fall. So, laban lang hanggat kayang lumaban. Ayan.
At yun no, mga kaagapay, no, muli nakasama po natin ang owner ng ALM Bayong Handicraft na si Sir Anthony Legaspi Mancao. Kaya naman mga kaagapay, bago kayo bitawan, sir, ano daw ang mga contact numbers mo at kung pwede ba mag-resell, sir? Sige po, you may promote po the ALM.
Ayan. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga tao na sumusuporta sa ALM Hand-Painted Bayong Collection. Thank you rin sa panonood ng segment na to, The Patok and FEBC Radio. Pwede nyo po akong kontakin sa aming Facebook page. Type nyo lamang po ang ALM Hand-Painted Bayong Collection. And you can also contact me at 0915-329-44 and 72. Sa mga gusto pong mag-resell, open po kami dyan. And ayan, keep in touch lang po. Thank you po.
Ayan. Maraming maraming salamat mga kaagapay. Ngayong araw po ng Sabado, naway pagkunan po natin ito ng inspirasyon at dedikasyon sa ating buhay. Tayo po ay magnilay-nilay sa mga ating nagawa. Kaya naman mga kaagapay, gusto mo ba maging isang negosyante? Ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ang iyong passion. Simulan mo na magkaroon ng dedikasyon. Dahil dito sa programang Patok, bida po ang negosyanteng kabataan. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz at ito po ang programang Patok na napapakinggan sa 702 DZAS FEBC Radio TV.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!